Good morning, good morning sa lahat ng mga kabungal, at ito na naman tayo at meron na naman tayong bagong vlog at ituturo ko sa inyo kung paano mag-marinate ng chicken at liempo. Yan ang ituturo ko sa inyo sa araw na ito. Dahil kung ikaw ay mahilig magbenta ng mga liempo o chicken, yan ang dapat mong tutukan at para malaman mo at para maraming bumili sa inyo, dahil ito ay napakasarap at ito ay napatunayan na namin sa mga bumili sa amin. Masarap daw kapag iniihaw ang chicken tapos liempo kapag na-marinate na sila. Talagang nagsisiksik sa sarap yung timplado natin. Kaya ano pang hinihintay natin guys? Simulan na natin. So, nandito tayo sa ating lababo. Ito may tubig. Tapos meron tayong pang hugas muna ng ating liempo. Hugasan muna natin para maging malinis. Ito, meron tayong liempo. Ayan. Ito ay nabili 1 kilo to, 1 kilo. May 1 kilo tayong liempo. Ayan. Tapos, ito rin. Meron din tayong chicken. Ayan. May hita, may breast. Ayan. Yan yung parte ng ating ibibenta, i-marinate natin. So, hugasan muna natin ang ating liempo. Ayan. So, meron tayong liempo na 4 na piraso. Ayan. Pero malalaki, malalaki siya. Ayan, oh, lalaki. Siyempre, kapag maghuhugas kayo ng baboy, kailangan malinis ang inyong mga kamay. Ito na yung liempo na ating nahugasan. Tapos, ililipat naman natin siya sa ating pagtitimplahan. So, meron tayong dapat isang lagayan. So, ayan. Dito natin ilalagay yung nalinisan na natin na liempo, tapos titimplahan na natin. So, may isa pa tayong chicken na lilinisin. Hugasan yan. So, ganyan lang guys.
Ayan. Tapos, hugasan pa natin yung chicken. Ayan. Hugasan muna natin para matanggal yung kanyang mga langsa, yung amoy niya. Kailangan malinis yan. Ayan. Ayan guys, at ito meron tayong hita. Tapos, ano to? Thigh part to eh. Hita, yan. Ayan. So, hugasan ulit natin. Meron tayong gripo. Malalaki yung hita natin guys. So, ayan, tignan nyo naman, oh. Matataba. Ayan, kailangan maghuhugas kayo. Talagang hugas na hugas dapat yung manok para wala siyang yung dugo-dugo na makikita. Ayan. Ayan. So, ayun guys, at nahugasan na natin yung ating chicken. Tapos, isasama na natin dito sa nahugasan nating liempo. Magkasama na yan. Pag ititimplahan na natin yan, imamarinate na natin, kailangan magkasama yan. So, ganyan lang kasimple. Ayan. So, ayun. At ito na, naka-prepare na yung ating titimplahan na marinated na chicken at liempo. So, ayan na, sama-sama sa isang Tupperware. So, sa gagamitin natin na pantimpla, meron tayong Datu Puti. Yan, toyo. May toyo tayo, isang 200 ml na toyo. Tapos meron din tayong Magic Sarap. Ayan, Magic Sarap. All in one. Seasoning.
Yan, wonders yan. Tapos meron din tayong kalamansi. Ito yung pinaka-importante, kalamansi. So, tara na. Simulan na natin guys. Ito na yung kutsilyo. Hanapin ko muna yung kutsilyo. Ay, ito. Pala. Andito na pala yung ating kutsilyo. So, ayun. At kunin natin ang sangkalan. Ito yung sangkalan. Medyo lumayo yung sangkalan. Ayan na. So, kung kayo ay magtitimpla ng marinated na chicken at liempo, kailangan ang gagamitin ninyong kalamansi lang guys ay 10 piraso lang. 10 piraso. Yan ang tansyado. Ayan, saan ito na? Ayan. So, 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Tapos meron na rin tayo rito 5. May 10 piraso tayo. Di marami pang sobra. Ito yung gagamitin natin guys. 10 piraso lang. Ayan o. Na kalamansi. Ngayon, ang gagawin natin, unahin muna natin ang toyo. Itong toyo na to guys, hindi naman natin to ilalahat. Kalahati lang. 1/2 lang kalahati. Hahatiin lang natin siya. Hahatiin lang natin. Ayan. Ito na, sakto lang. Tansyado, kalahati. Tapos, lalagyan natin ng kalamansi. Yung kalamansi naman guys, huwag ninyong isasama ang buto. Kailangan nakahiwalay ang buto. Yung katas lang ng kalamansi ang ilalagay ninyo dito sa pang-marinated natin. So, hiwain na natin. Siyempre, kailangan salo sa mga buto. So, kukuha tayo ng ito, meron tayong tinidor.
Laglag pa. Hiwa-hiwa lang. Pag maghihiwa kayo guys, dahan-dahan lang dahil baka mamaya yung daliri ninyo ang mahiwa. So, nahiwa na natin yung kalamansi. Ngayon, saka natin pagkama yung liempo ko.
So ayun guys, at natapos na rin yung ating paglalagay ng kalamansi, tapos toyo. Ngayon naman isusunod natin ang Magic Sarap. Yan. Lalahatin natin to. So ayun guys, lalahatin na natin tong Magic Sarap. Tapos ngayon, nang may lagay na natin ng Magic Sarap ngayon, hahalukayin na natin siya ngayon. So, hugas naman ako ng kamay, hugas ulit tayo, malinis naman ang kamay ko. Kailangan malinis ang kamay ninyo pag nasa bahay kayo, lababo. Ayan. Kailangan gaganyan ninyo siya. So, ayan guys. Diba? Ganun lang kadali ito. Sigurado guys, kapag ito ginawa mo, kapag ito niluto mo talaga, talagang mapapawaw ka sa sarap.
Ayun guys, at ito na yung ating marinated na chicken liempo na pinagsama natin at ready na natin ilagay sa ating chiller. Kaya ilalagay na natin to sa ating chiller para lumamig na at yung timplado na toyo kanyang ma-absorb at magsiksikan sa chicken at liempo. Kaya ayun guys, ito na guys oh. Ayun guys, at sana marami kayong natutunan sa ating vlog ngayon na ating tutorial na kung paano mag-marinated ng chicken at liempo para sa pang negosyo ninyo. Kaya ayun, at huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. Ayan guys ha, hanggang sa muli guys, maraming salamat.